Nariyan, sabay kong nadarama ang kaba at ligaya.
Yeah.
Okay.
Titingin ka dapat sa someone.
Oh, naman isipin na tayong dalawa ay isang damdamin.
Sino?
Kaya nais ko malaman mo ang sinisigaw ng puso ko.
Sumabay ka na, di. Sabay ka na.
Pangarap ko ang ibigin ka at sa habang panahon ikaw ay makasama. Ikaw na lang ang siyang kulang sa buhay ko ito. My egg's gonna be explode.
Pangarap ko.
<laughs> My ball's gonna be explode. As
Ipinapalis.